Props!
Props nga. Props yung bata. Ginawang props yung bata. <laughs>
Style!
Style. What up? <laughs> Kakagising ko lang. <laughs> seven thirty na ng umaga mga kaibigan. At lahat sila ay nandun na. At ako, <laughs> kagigising ko lang. Galing sa pagkapikit. <laughs> So, samahan nyo naman kami ngayong araw mga kaibigan kasi celebrate namin yung uh, anniversary ng dati kong kagrupo. So, onti lang yung mga nakasama, gawa nga ng iba sobrang busy din. So, tara na! Hey! Nagkakapit. Hindi mo ba hindi mo kaya mag ano? Ako na ako. Okay na, wag mo na ano, naka-play na yan. Video lang yan para. Ay, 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 ay. Video, pati gumalaw.
Hey!
Para maluwag.
Hey, Vivian! Hey!
Welcome to my vlog!
Baba, baba ka naman. Para makita naman kami.
Hey! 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 Shout out! Shout out! Shout out! Tamo nga, style mo talaga para bumalik ka dun, you know? Tanga ng tibay.
Wala kayong Marlboro Blue?
Bili yan ang muna.
Biglang nagbibili. Wala kayong Marlboro Blue. Teka, bibili lang ako.
Doon.
Ano budget?
Ay, doon pala yung tindahan.
Kanina, nagdudurang. Bili ka dun, bili ka dun. Wala, gusto niyo magbili yan lahat eh.
Sir, bibili ka? Ay, hindi. Hindi daw siya bibili.
Wow!
Bibili ka kanina.
Kanina parang bibili ka. Hindi, hindi, hindi.
Ma, bibili daw, ma. Bibili daw.
Ikaw, bibili ka? <laughs> Ah, bawal pala.
Bawal pala sa akin sigarilyo.
Ayun po. Andun kasi yung tindahan eh. Ayun yung tindahan, oh.
May quinse ka ba?
Ayun, oh. Tindahan.
Gogol.
Saan ka bibili? Saan ka bibili? Saan ka bibili?
Eh, parang kanina gusto mo sumama.
Paro,
Ayaw mo na sumama?
Magpasama ka sa iba. Halika, halika, mag-swimming tayo. Halika.
May nakabantay.
May pabot ng shades ko.
<laughs> Ba
Labo mata ko. Ay, labo na mata ko. Akin na, ibablog mo na naman kami. Huli, nagluluto.
Le, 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 le. Ang ano, wala kang payong, ha?
Kapote. Kapote.
Sabi ko mag-video ko, lalagay ko yung cellphone kaso walang payong. Pengin naman ng hotdog, patikim naman ng hotdog.
Ito.
Hindi yan, ayoko niyan. Maalat yan eh. So, eh. Ginagawa mo. <laughs>
Edit mo na yan. Sander, mabait. Napakabait.
Eh!
Edit mo yan, ha. Eto si Sander, ang daming tinitignan babae.
<laughs> Walang edit yan, oh.
<laughs> Lul, kaya, uh, mas ka.
Punta tayo sa kanila. Ito muna ang dalawa.
Eh! Mami, papagalitan ako.
Uy, gago. Ah! <laughs> Si Lion, ba? Si Lion, si Lion.
Ginagawa mo. Ako pang props.
Props nga. Props yung bata. Ginawang props yung bata. <laughs>
Dala na namin kayong talol.
Style!
Style. Ginawang props yung bata. Kung pansin nyo is basang-basa tayo ngayon. Pati yung sapatos ko, damit ko, basang-basa. Eh, bumiyahe tayo kasi kailangan natin umuwi na maaga. Dahil nga meron tayong pupuntahan ngayong gabi. Kasi mag-judge tayo ulit, mga kaibigan. So, pumunta tayo ng dance contest. Happy anniversary ulit, Genuine Movers sa aking grupo. So, see you.
Grabe!